Meron tayong isang customer, ay, hindi customer, isang subscriber na nagtatanong sa akin kung ano daw diskarte sa pagtatabas kung ang kung ang hips daw ng isang customer ay makapal at yung hips ng isang ng isang customer din ay manipis. Ito yung aking diskarte para walang sablay, wala akong sablay sa aking ginagawa. Ito yung aking ginagawa. Pag halimbawa sa na, pantalon ang ipadadala sa akin paggagayahan, ganito ang aking ginagawa. Uh, inaano, hinihila ko, pinapantay ko dito, tapos hinihila ko parehas, pagkatapos sinusukatan ko ganyan. Yan. Pagka nasukat, halimbawa katulad nito, uh, ang sukat ay fourteen and a half. So yung fourteen and a half, yun yung aking uh, ilalabas yung fourteen and a half pag, uh, pag nagtabas na ako. Para pagkuha niya, eh, ipasukat ko, ay wala kaming pag-usapan patungkol doon sa ano, kasi nailabas ko yung eksaktong sukat. So yun ang aking diskarte. Ang pagsusukat ko mula dito hanggang sa taas, yan, ganyan, kabuuhan ang aking ginagawa. Kung naman ay nakatayo ang tao yung susukatan, ay di, di, kumbaga pasasakayin mo siya sa tape measure, ganyan, buo, ganyan. Sasakayin mo siya sa tape measure para makuha mo rin yung buo. Kasi dito, ito yung kabuuan ng ating, ano eh, yung ating front seam hanggang back seam. Yan ang kabuuan. Pag napasakay mo siya, nakuha mo yung kabuuang sukat ng kanyang front and back seam. So, nawa, na, oh, naintindihan, naunawaan ng aking, ano, naunawaan ng aking uh, isa sa mga subscriber at uh, nagtatanong. Ito yung aking diskarte at nawa masubukan mo para mapatunayan mo, kasi ako sa akin, eh, subok ko na ito at dito ko napatunayan na wala akong sablay pagdating dito sa may uh, Punjo. Maraming salamat sa iyo.